Sa ulo ng mga nagbabagang balita, gunman, takot sa baril, tindera ng ice water, namatay sa uhaw, sementeryo, nasunog halos lahat, patay, invisible man, nakita sa barko nalunod, di nakatiis, lumitaw, kuba, lumangoy, napagkamalang pating. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Merlyn B. Abarco, ang inyong tagapaglingkod sa gabi ito sa Pinoy Big Balita. Kuba, lumangoy napagkamalang pating. Ayon sa mga nakakitang testigo, nakita raw nila ang kuba sa computer shop na naglalaro ng online racing game at ito ay naka-helmet pa daw dahil takot daw madisgrasya. Bigla daw itong nagalit dahil drive daw siya ng drive pero nandyan pa rin siya sa computer shop. Kaya ito'y umalis at napag-isipang maligo sa dagat. Napagkamalan ng mga mangingisda ang kuba na isang pating habang ito'y lumalangoy. Kaya hinagisan nila ito ng lambat. Humingi naman ng tawad ang mangingisda habang ang kuba ay dinala sa Manila Zoo para masiguro ang kaligtasan nito. Ito po si Merlyn B. Abarco, ang inyong tagapaglingkod sa Pinoy Big Balita. At hanggang sa muli, magandang gabi po sa inyong lahat.